Narito na ang P T V Balita Ngayon. Pinag-usapan ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Indonesian President Joko Widodo ang ilang isyu sa South China Sea. Ayon sa Pangulo, naging produktibo ang kanilang pag-uusap ng Indonesian leader. Kapwa binigyan diin ng Pilipinas at Indonesia ang kahalagahan ng nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea. Nagkasundo din ang dalawang leader na ipagpatuloy ang kooperasyon sa larangan ng politika, seguridad, enerhiya at ekonomiya.
The Philippines and Indonesia affirmed our insistence on the universality of UNCLOS, which sets out the legal framework that governs all activities in the oceans and in the seas.
Tataas ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong Enero. eight centavos per kilowatt hour ang dagdag singil sa kuryente ng power distributor. Ibig sabihin, nasa seventeen pesos hanggang forty-two pesos ang posibleng madagdag sa inyong electric bill depende sa konsumo. Paliwanag ng Meralco, tumaas ang generation charge bunsod ng pagtaas ng presyohan sa wholesale electricity spot market at independent power producer. Samantala, alamin natin ang ibang balita mula kay Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Daghang salamat, Naomi, og maayong adlaw. Imahe ni Senyor Santo Niño miduaw sa nagkadaiyang mga tambalanan sa Metro Cebu. Isip kabahin sa kasaulugan sa pre-fiesta sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, tuyong gidala sa kadagkuan sa Basilica Minore del Santo Niño ang imahe sa milagrosong bata sa mga tambalanan. Diin adunay daghang mga pasyente nga naghambin og mga gipamati sa lawas og mga sakit. Gibasbasan usab sa mga kaparian ang mga health workers nga nag-atiman sa mga pasyente. Samtang sa laing bahin, L G U sa Mandaue City mihatag og dugang nga tabang pinansyal ngadto sa L G U sa Lapu-Lapu City alang matabangan ang mga nabiktima sa sunog sa dakbayan niadtong buwan sa Disyembre. Personal nga gitunol ni Mandaue City Mayor Jonas Cortes ang tseke nga nagkantidad og usa ka milyon ka pesos nga gidawat og gihangop ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang opisina sa City Hall. Ang maong cash assistance magamit alang sa pagpalit og materyales, pagpatukod og balik sa mga nasunugan sa ilang mga panimay. At yan ang mga huling balita mula sa P T V Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa inyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon!